So mga bagay na kailangan mong gawin upang maging needy sa paghahanap ng atensyon mo ang isang lalaki. Okay? Sa video ito mga kamamay, aking i-explain, ipaliliwanag ko at i-share sa inyo yung mga dapat at kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay magkandarapa o siya naman yung mismong maghabol, okay, ng atensyon mo. Kung dati-rati mga kamamay, hindi ka niya pinapansin, ini-snub ka niya, ini-ignore, parang baliwala ka lang sa kanya. Well, ginawan ko yan ng video at ginawan ko ng paraan para mismo sa'yo. Kaya mga kamamay, kung magugustuhan mo ang video ito, hihilingin ko na agad ngayon na pindutin mo subscribe button, notification bell, at i-like mo na rin ang video ito para makatulong din sa ating channel. So kung handa ka na, simulan na natin to. So mga kamamay, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging needy sa paghahanap ng atensyon mo ang isang lalaki? So number 1, huwag mo rin siyang kausapin paminsan-minsan. Oo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay hindi mo paminsan-minsan kinakausap, pinapansin, sigurado ako magtataka yan at mag-iisip sa'yo. Kung dati-rati naman, pinapansin mo siya, ang saya-saya nyo nga, okay, nagtatawanan kayo, okay kayo sa madaling sabi. Pero subukan mo na isang araw, wag mo siyang pansinin. Sabihin na natin 8 hours o maghapon mo siyang hindi pansinin. Sigurado ako, mapapansin talaga yan ng isang lalaki. Ngayon, magtataka ang isang lalaki sa'yo kung bakit mo to ginagawa. Ni wala naman siyang ginawang masama, ni wala naman siyang ginawang pagkakamali sa'yo. Pero bakit bigla kang hindi nagpaparamdam sa kanya or hindi mo siya pinapansin? Sa madaling sabi, kukulitin ka ngayon ng isang lalaki. Kung magkalayo man kayo, chat-chat ka niya, tatawagan ka niya kung bakit hindi ka nagme-message, hindi ka tumatawag sa kanya. Kung dati naman ang nakasanayan niya, lagi kang nandyan para sa kanya. Lagi mo siyang pinapansin at umpisa pa lang ng araw, ikaw na kaagad yung unang umiimik sa inyong dalawa, pero bakit isang araw hindi ka nagkaganyan? So ngayon, hahabulin ka ng isang lalaki, magtataka siya. Marami siyang gustong itanong, gustong malaman sa iyo. Kaya isang effective na paraan kamamay, yung hindi mo muna pagpansin sa kanya nang sabihin na natin 8 hours para maging needy sa iyo sa paghahanap ng attention mo ang isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, paminsan-minsan nyo lang itong gagawin. Sabihin natin na once in a week, okay na po yun mga kamamay. Kamamay, bakit naman? Hindi ba pwedeng araw-araw kong gawin yan? Hindi po pwede mga kamamay kasi hindi po magiging successful ang inyong gagawin ito kung araw-araw nyong ipararamdam ito o araw-araw nyong gagawin to. Kamamay, ano namang maaaring side effect nito kung araw-araw kong gagawin? Eh syempre mga kamamay, baka magalit na yan sa'yo kapag ka araw-araw. Iisipin niya na baka hindi ka na interesado sa kanya. And make sure mga kamamay, kapag ka ginawa nyo to once in a week, sabihin na natin maghapon, kailangan may valid reason kayo kung bakit nyo ito ginagawa. Sabihin na natin LDR kayo, o hindi ka nagpaparamdam sa kanya kasi nga gusto mo ma-miss ka niya. Gusto mo maging needy siya sa iyo. Gusto mo ikaw naman yung habulin niya. So, kailangan mga kamamay, kapag ka nagparamdam ka, sabihin na natin natapos na yung maghapon, okay, bandang alas 7 ng gabi, gusto mo na siyang replyan, gusto mo na siyang i-message kasi nga 100 na yung miss call sa'yo, 100 na yung message sa'yo. So, kailangan i-ready mo ang napakalalim mong dahilan kung bakit hindi ka nagparamdam ng maghapon. Pero kung malulusutan mo to mga kamamay, sigurado ako makikita mo ang pagiging needy ng isang lalaki sa iyo. Kaya napakagandang tips mga kamamay na paminsan-minsan, huwag niyo pong i-message o papansinin ang isang lalaki. Kung mahal ka niyan, mangyayari na magiging needy siya sa iyo. At kung hindi ka naman niya mahal, okay, magmamatigasan kayo. So number 2, magpabebe ka rin paminsan-minsan. O mga kamamay, sabihin ng iba, kamamay, bakit naman kailangan magpabebe pa? Bakit kailangan mong gawin to? Effective ba to sa isang relasyon? Yes mga kamamay, effective po yan sapagkat ang isang lalaki ay lagi kang iisipin kung magiging pakipot ka, kung magiging pabebe ka sa kanila. Ibig sabihin, hindi ka ganun kabilis makuha. Tandaan niyo mga kamamay, ang isang babaeng mabilis makuha. Ibig sabihin, ang isang babaeng mabilis mapasunod. Hindi mo na kailangan pilitin. Yan yung mga babaeng hindi binibigyan ng value ng isang lalaki. Okay, yan yung mga babaeng hindi hinahabol ng isang lalaki. Bakit? Eh, ang lubay niyong yayain. Ang lubay niyong kuhanin. Pero kung ikaw ay isang babaeng pabebe, ikaw yung babaeng pakipot. Mahirap kang kuhanin. Kaya marami pang challenge, marami pang suyuan ang pagdadaanan ng isang lalaki bago kanya mapapayag, bago kanya maisama, bago kanya makuha. Ibig sabihin mga kamamay, magkakaroon ng konting challenge ang isang lalaki sa iyo. At yun ang gusto ng mga yan. Sila ay mga hunter. Ang gusto nila, medyo pinahihirapan sila ng konti. Nagiging challenging ang isang sitwasyon. Yan ang gusto nila mga kamamay. Kaya kung gusto mong maging needy ka sa isang lalaki, paminsan-minsan magpabebe ka.
Okay, magpakipot ka. Huwag ka munang pumayag. Huwag ka munang umoo. Sigurado ako, mag-iisip na mag-iisip ang isang lalaki. Iisip siya ng paraan, iisip siya ng solusyon kung papaano kanya mapapapayag. Kaya maganda mga kamamay, magpabebe din paminsan-minsan. Sigurado ako, magiging needy sa iyo ang isang lalaki. So next, huwag kang palaging available. Okay? Huwag laging oo ng oo sa mga imbitasyon. Okay? Sa mga yaya. Kailangan marunong din kayo na humindi. Huwag laging maging available sa isang lalaki. Para sila ay maging needy, para sila ay maghanap ng attention mo, magkaroon sila ng effort. Okay, para sa'yo, kailangan huwag palaging available, huwag laging oo ng oo. Diyan tumataas ang value mo. Diyan tumataas ang halaga mo pagdating sa isang lalaki. Okay? Kasi nga, sa kagustuhan niya na makuha ka, magkakaroon nga siya ng effort sa iyo. Magkakaroon nga siya ng extra sacrifice sa iyo. Kapag ka palagi kang tumatanggi o madalang kang sumama sa kanila at ikaw yung gusto niyang makasama, talagang tataas ang halaga mo sa isang lalaki. Siyempre, isang lalaki mag-iisip ng mag-iisip. Ano kaya ang magandang gawin? Ano kaya ang magandang paraan na dapat kong gawin para lamang makuha ko o makasama ko ang babaeng ito? Okay, masyadong high standard, masyadong akong pinapahirapan. So kapag ka nagkakaroon ng challenge sa pagitan ninyong dalawa, malamang nag-iisip ang isang lalaki. At sa paraan ng pag-iisip niya, dun pumapasok ang tinatawag na pagiging needy ng isang lalaki sa iyo. Kaya maganda mga kamamay, huwag palaging maging available. So next, siguraduhin mo na masaya siya sa tuwing magkasama kayo. Oo mga kamamay, this is a good investment pagdating sa isang lalaki. Make sure sa mga ginagawa nyo ngayon, sa mga pinupuntahan nyo ngayon, sa mga nangyayari ngayon, siguraduhin nyo na napapasaya nyo ang isang lalaki. Yung tipong saya na hindi kayang ibigay ng iba. Okay? So dahil alam nyo o nalaman nyo ang technique na to mga kamamay, galingan nyo na. Okay? Sa mga bagay-bagay kung papaano nyo mapapasaya ang isang lalaki na tipong hindi kanya makakalimutan compared sa ibang tao. Kamamay, bakit naman? Ba't kailangan gawin yan para maging needy sa akin ng isang lalaki? Kailangan yun to mga kamamay. In times na kayo ay magkahiwalay, sabihin na natin mag-abroad ng isang lalaki, ang asawa mo'y lumayo sa'yo, nagkaroon siya ng bagong trabaho at hindi kayo madalas magkikita. Magandang investment to mga kamamay. Yung napapasaya niyo siya ngayon, kasi pagdating ng panahon, ito yung mga alaala, ito yung mga sitwasyon na ikaw yung kanyang iisipin. Okay, iisipin niya na kapag ka siya ay malungkot, kapag ka siya ay mag-isa at nalulumbay, isipin ka niya. Isipin niya yung mga bagay-bagay na nangyari sa inyo noon. Natatandaan niya na kayo ay pumunta sa ganitong lugar, Okay? O kaya kahit sa isang bagay mga kamamay, kapag may hawak siyang isang bagay na nagpapaalala sa'yo, mag-isa yung ngingiti, mag-isa yung hahalakhak o ngingisi. Diba? So siguro mga kamamay sa inyong sarili, nararanasan nyo yan. Yung tipong meron kayong naaalala pagdating nyo sa isang bagay, pag nakita nyo, nahawakan nyo, masasabi mo na itong lalaki na to, o I mean yung mga babaeng o babaeng ito ang unang sumasagi sa aking isipan. So aminado kayo mga kamamay, may mga ganyan. Yun yung mga nagre-remind sa inyo ng mga bagay patungkol sa isang tao. Kaya mga kamamay, mag-invest kayo sa happiness, sa memories, ngayon na magkasama kayo para pagdating ng araw, magiging needy siya sa paghahanap sa iyo. Magiging needy siya sa paghahanap ng attention mo. Gusto niya ulit maulit, gusto niya ulit makasama ka. The same place, the same moments. Okay? So investment yan mga kamamay. Makakatulong yan upang lagi kang hanapin ng isang lalaki. And last, mag-explore kayo na magkasama. Oo mga kamamay, napakaganda rin itong bagay and tips na to upang maging needy sa'yo ang isang lalaki. Subukan nyo yung mga bagay, puntahan nyo yung mga lugar na hindi nyo pa napupuntahan. Explore ninyo ang bawat isa na magkasama. Tandaan nyo mga kamamay, kapag ka ginagawa nyo yan, tumatatak sa inyong isipan yung mga unforgettable moments na pinuntahan na ginawa nyo na kayo lamang dalawa. Kaya maganda mag-invest talaga mga kamamay, mag-explore kayo, maging adventurous kayo pagdating sa inyong relasyon. Sigurado ako tatatak ito sa isipan, sa memorya at sa alaala ng isang lalaki kapag ka na-explore ninyo yung mga bibihirang lugar at bagay na meron sa inyong listahan o sa inyong mga bucket list dyan. Kaya mahalaga mga kamamay na mag-set din ng time for your relationship. Sigurado ako matutuwa ang bawat isa. At kapag kayo ay magkahiwalay o magkalayo, lagi niyang iisipin yung mga ginawa nyo, yung mga pinuntahan ninyo. Lalo na kapag nakita niya yung isang bagay, yung isang lugar na pinuntahan ninyo na hindi kayo magkasama. So sisikapin niya na i-message, tawagan ka. Sabihin niya, babe, namimiss kita. Naalala kita dito nung kami nasa Tagaytay, nung tayo magkasama dito, kailan kaya ito mauulit? Baka po pwede next week, di ba? So magiging needy sa iyo ang isang lalaki kapag kaganon. Kaya gumawa, lumikha kayo at mag-explore, maging adventurous na magkasamang dalawa kasi makakatulong talaga yan upang maging needy sa paghahanap ng attention mo ang isang lalaki. So mga kamamay, for more video and love advice para sa inyo, sa inyong relationship, kung gusto mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, at i-like mo na rin ang video ito. So mga kamamay, sa mga naghahanap dyan kung ano daw yung klase ng perfume na aking ginagamit, Na murang-mura lang mga kamamay. Ano? Sa mga nagtatanong dyan, mga girls, pwede nyo paregalo sa inyong mga partner o pwede nyo rin pong gamitin ito sa inyong sarili. So, why don't you try my signature perfume? Napakamura yung Baby Flow Baby Cologne. Napakaganda po niyan pagdating sa inyong scent, sa inyong aroma. So, try nyo po yan. Lagay ko na lang po sa baba ng video ito. So, ano pang hinihintay nyo? Check it out. Paalam!